Luto tayo ng Bicol Express, mga guys. Unahin muna natin itong luya. Natin itong luya. Ayan. Yan lang natin siyang pumula. Ayan, luya. Ito natin. Tapos sabay isunod natin itong sibuyas. Sibuyas. Dito, walang karne ng baboy. Ang gagawin natin, Bicol Express na karne ng baka. Ayan. Gagawin natin Bicol Express. Ito yung karne ng baka, guys, na inihiwa-hiwa ko na kanina. Pinakuluan ko muna yan para malinis. Pag nagluto kayo ng karne ng baka, guys, o kahit anuman karne ng baboy, pakuluan nyo muna, guys, bago nyo ano. Pagka pakulo nyo, tapos hugasan nyo uli bago nyo siya iluto kasi ano, para matanggal yung mga dumi-dumi ba. Kasi may mga dumi-dumi naman yan. Subukan nyo magluto ng karne ng baka. Pagka naglaga kayo, di ba, ang daming mga latak-latak. Pero pag pinakuluan nyo muna, tapos bago nyo iluto, pagka pakulo, hugasan nyo muna bago nyo iluto. Pero sigurado yon, malinis na malinis. Ayan mga guys. Ito ay Bicol Express na karne ng baka. Lagyan natin ng konting asin. Kasi mamaya lagyan pa natin ng beef broth yan, mga guys. Tapos Magic Sarap. Tapos pamintang durog. Pamintang durog. Ito. Pamintang durog. Siyempre, Bicol Express, maanghang. Ito, lagyan natin ng sili. Ayan.
Isa lang natin maigi guys. Kasi mamaya palalambutin pa natin to. Siyempre, karne ng baka to. Medyo ano, tatagalan. Isahin man natin maigi. Bago natin tubigan. Ayan, pwede nang tubigan to guys. Tubigan na natin. Tapos mag-antay tayo ng ano. Damihan na natin tubig kasi paano naman natin. So ayan guys, ilagay na natin tong gata kasi malambot na yung karne. Ito natin lagay tong gata. Ayan. Powder to guys, ano, painta ko ng tubig para matunaw. So ayan, lagay na natin dito. Ayan, malambot na yung karne. Medyo marami tong gata mga guys kasi nilagay ko na lahat yung isang pack. Maliit lang naman na pack yun. Ayan. So halu-haluin lang natin. Tapos takpan natin uli hanggang sa matuyo siya. Pagka medyo matuyo-tuyo na yung gata, pwede na yan ahunguin. Ayan. So ayan, ready na mga guys. Bicol Express na karne ng baka. Yan, thank you, thank you mga guys sa walang sawang suporta sa aking munting channel, Rosmo Caridad Vlog. Yan, at hanggang dito lang. And God bless you all.
Wow.
Thank you very much.